Harapin ko yung parents niya.
Sabi, mukhang may bagong love team ah. Ngayong taon ah. Sige, samahan na rin namin kayo. Ano? Pupuntahan daw po yung... <laughs> Oh, sige, tara, tara.
Kailangan ng teamwork dito.
Grabe. Kumusta kaya ang mama ni Grace, no?
Kaya ka.
Ano nangyari sa bahay nila nanay? Pakita ang bahay nila nanay, oh. Ha?
Pansamantala po. <laughs> Yan ang mga ganda.
Ibig sabihin, Nay,
Salamat. Sabi nung katiwala, kailangan na daw namin umalis. Kaya nagdali-dali kami ng bahay para may matulugan, may masilungan. Anong,
Nagchat-chat ako sa'yo nung ano eh, nung
wala. Pupunta ako. Kinapalan ko na yung mukha ko. <laughs> Para, <laughs> may nakapag ano nga po sa akin eh. Nahihiya naman po akong pumunta kaya lang, sabi nga po sa akin nung isa dyan, kung gusto mo makausap ito, pumunta ka doon. Yun nga po, nagpunta kami. Pinakain naman po kami. Maaga pa po kami doon. <laughs> Hindi na rin kami nakaalis ng madalian at gawa ng nagkwentuhan, tanong-tanong. Yun.
Ibig sabihin, Nay, dito, ibig sabihin po, Nay, dito na po kayo nagbagong taon sa bahay na yan.
Opo, dito na po. Pang ano na. Ano na po kami dito?
Happy birthday pala sa inyo, Nay.
Noon pong time na pagpunta nyo dyan, mga 2 linggo po.
Ay!
<laughs> Apo na lang ang hinihintay ko.
Apo na lang.
Oo.
Ay, Grace, apo na lang daw, Grace.
<laughs> Apo na lang. <laughs>
Gusto niya na po magkapo?
Ayaw, ayaw pa naman ng anak ko.
Ha? Ay, ayaw. Ay, buti na lang ayaw pa. Ano?
<laughs> Wag muna, ayaw pa.
Wag muna. Ano, baby? Tara, masama ka na sa akin. Ha?
Kay ate nga niya, ayaw.
Ayaw.
Hindi.
Inumin, tubig.
Inumin po ay ano lang po yan namin. Wala pa po kami mineral ngayon sa ngayon, <laughs> wala pa.
Wala pa.
Hindi makabili ng...
Eh, yung, hindi yung sa mga sapa-sapa lang kinakain. May bukal.
Oo, yan dyan sa bubon.
Ay, yung bubo na yan.
Oo, pero may iniinit naman po namin yung pinakukuluan para hindi masira ang tiyan.
Pati dito, siya rin ang doon din nainom.
Oo, sa didi nito.
May ano pala na ako dito, may naipon ako sa pagtrabaho kay kuya. Nagtabi ako ng, syempre kapag nasahod, natabi ako. Bigay ko sa'yo. Syempre, mama kita, kailangan kong mag...
Ay, paano ka naman anak ko?
Okay lang ako.
Walang ano.
<laughs>
Kapatid na lang ako.
Grabe, kinuha na agad ng bata, oh.
Walang basagad.
Kailangan na kailangan talaga na, baby.
Kailangan talaga, wala na daw siyang gatas.
Ay, may dala kaming gatas dyan.
Wala na. Okay naman po.
Ito po.
Anak, may gatas ka man pala dyan, anak.
Kumpleto po ito.
Ayan na, Totoy, oh. Huwag ka naman takot dyan. May... <laughs> Ay, nagsaya din naman kahit mo. <laughs>
Baka sabihin niyan. Na ito po na yung may mga biskwit po dito.
Ay, salamat po.
Dilata. Oh, baby, oh.
Anak ko.
Kapasok guys, sobrang sikip.
Sa inyo to, anak ko.
Sobrang sikip.
Mamili ka, steak o pera.
Grabe.
May gatas po dito. Nasa ilalim po yata.
Iyo. Kasi anak kita nga. Ano talaga na, minsan, na, <laughs> gusto ko mga anak ko ipon, kaya lang, hindi naman pwede. Lungkot ko, naano ko na sana maging maayos yung pag-aaral ni Ashley doon. Yun lang talagang gusto kong bisitahin, hindi ako makabisita. <laughs> May taga-paypay tayo, anak.
Ano naman po yan, tita? Ginagawa naman po ni Grace yan. Ano, ang lahat para sa inyo. Ngayon nga po, nag-ipon siya. Oh. May inaibot sa inyo. Kahit pa paano.
Salamat nga. Kahit na ano, naaalala ko ng anak ko. Pero sana anak, kung ano man yung naano mo sa amin ngayon, sana maintindihan mo. Yun nga, salamat. Kasi tamang-tamang birthday ko, <laughs> nagbisita kayo. Sobra-sobra talaga. Pasasalamat ko sa inyo. Kaya ikaw naman anak, kung saan lagi ang punta, mag-iingat ka.
Niingatan ko po pati yan.
Ay, may nag-iingat naman pala eh.
Opo.
Ay, salamat naman, Tutoy.
Ay, po dyan. Opo.
Iingatan mo anak ko ha.
Wala nga naman po.
Huwag mo pababayaan yan. Yan ang panganay ko.
Mm.
Masusuntok kita pag pinabayaan mo yan.
Ay, wag po. Susumbong po kita kay kuya. Bawal po ako suntukin.
<laughs> Oh.
Po, hindi yan nga po ang dapat nating liwanagin ngayon.
Ay, baka naman yung punta.
Hindi po yata nagkikwento sa inyo yung anak ninyo.
<laughs> Ay, hindi. Wala akong cellphone eh, kaya di ako nakaka-chat sa kanya.
Ano naman, Tita Grace? Dapat kinikwento mo ako. Aga po gwapo kong na ako.
Ay, hindi naman. Hindi man nagsasabi sa akin, ama, may gusto na sa akin manligaw.
Oo.
Okay lang naman.
Oh, siya nga po. Oh, siya nga po.
Oh, panliligaw lang, wag mo na asawa ha, ligaw lang muna.
Mm. Sabi niyo po gusto niya na magkaapo. Tapos, huwag na muna.
Eh, wag niyo naman niya.
Sige po.
Wag na muna, hindi pa, ano yan, wala pa sa tamang edad.
Hindi pa. Opo. Wala po. Saka ano, priority pa po niyan kayo ngayon.
Oo. <clears throat> Gaya, salamat.
Ilan taon ka na po ngayon?
Kasi, 42.
Ilan taon ka na po? Ay, bata ka pa po pala.
42 na ako ngayong <laughs> araw.
Nay, kakanta ka namin ni Grace ang happy birthday.
O sige.
Grace, kanta natin si mama mo.
Kantahan nyo na. Ay, ano, pag nag-alis kayo, lungkot na naman ako.
Opo.
<laughs>
Happy birthday to you. Hey! Happy birthday to you. Hey! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you.
Wala ka.
Yay!
Disclaimer. Please note that the video you have watched is not my original creation. All credits and ownership rights belong to the respective owners of the video. I am sharing this video solely for educational, informational, or entertainment purposes, and I do not claim any ownership or copyright over it. If you enjoy the video, I kindly request that you support the original creator by visiting their official channel or website, subscribing to their content, and engaging with their work. It is important to respect and acknowledge the hard work, creativity, and effort put into producing this video. Thank you for understanding and respecting the rights of the original owner. Enjoy the video.